Hirap. Hirap si Ka Pisie. Tatlong araw na, tatlong gabi nang umuulan dito. Nadagdagan pa yung tubig. Pasyal na naman dito sa ano, sa aming uh, mababang lugar. Puntahan ko muna itong ano, silipin ko muna itong bahayan ng manok. Oh, nagpakita ang araw, oh. Oh. Nagpakita ang araw. Ayan. Oh. Ang aming uh, bahay ng manok. Ayan. Bahay ng manok. Ano sa palagay nyo? Hindi pa rin maaaring pumunta rito yung manok. Oh. May tubig pa rin. May tubig pa rin. Subukin natin kung uh, <clears throat> kung hindi lulubog yung bota, makakapunta tayo doon sa kabila, mapupunta natin yung kulungan ng baboy. Pero pag yung bota ay lumubog, eh baka gamitin natin yung ano, yung uh, aking improvise na yate. Ayan, oh. Pag lumubog tong bote, eh ang bota, bot, bote, bota. Pag lumubog tong bota, gagamitin natin yung improvise na yate. Oh, nako, delikado. Oh, lulubog ang buta, hindi pwede. Balik tayo. Gamitin natin yung improvise na yate. Oh, wala eh, oh. one hundred percent. one hundred percent patay ang Madre de Agua. Ayan oh, linis oh. Dati maberde dyan. Ngayon wala.
Hirap. Parang nakaka-discourage ng magtanim ng Madre de Agua. Mahigit two hundred eh. Oh. Ayun oh. Kala mo mga tinusok na kawayan itong mga yung pampanghuli ng isda. O yung pakapitan ng talaba. Ay, gamitin natin yung ano, yung uh, ating yate. Ayun oh, yung yate natin ano. Para mabisita natin yung kulungan ng baboy. Lubog eh, lubog pa rin yung bota. Siguro mga ano ito, lampas ng tuhod. Pero tinatamad naman ako magalis ng bota kasi nga yung, yung paa ko, makati na. May alipunga. Kaya gagamitin muna natin tong ating yate. Dito eh, may daan dito, may ano dito eh. Yung tawag dito. Ayan. Biyayate tayo. Hirap. Wala na, tumigas na. Babaw na kasi ito eh. Pwede na siguro dito. Huwag na mabasa yung bota natin eh. Ako eh, malalim pa eh. Malalim pa. Atras, atras. Atras.
Sa kabila. Marami kasing damo eh. Mababaw na ito eh. Kaso lang yung bota ko baka mabasa eh. Magkakamot na naman ako ng paa mamayang gabi. Sarap kasing kamutin yung yung paa eh kasi makati na eh. Up! Dito na tayo. Ayan. Ayan. Dito na tayo. Parang may naglilinis din ayun. May bota rito eh. Parang may naglilinis na dyan sa bahay na yan. Kanariyan na yung mga pamangkin ko. Baka hindi na inaabot yung flooring ng kanilang bahay. Ayan oh. Tubig pa. Ayun, doon tayo galing kanina. May tubig pa rin. May tubig pa rin. Ang uh, sa gilid na siya, wala na siya sa loob. Ah, sa gilid na yung ano, tubig. Ibig sabihin wala nang tubig doon sa loob ng kulungan ng baboy. Pero dito may tubig pa rin. Ah, yan. Ay, tubig pa rin, no? Ay, may tubig pa rin doon. May tubig pa rin yung bahay nila sa loob flooring. Pero sa kanya, sa kusina na lang. Ayun. Sa kusina na lang siya. Ayun. Pero dun sa bahay, ayun. Ayun, oh. Kusina na lang yung may tubig.
Ayan. Oh, tuyo na yung ano, medyo tuyo na yung ibang ipa. Yung ibang ipa, tuyo na. Oh. Medyo natutuyo na. Yung puti-puti yan, tuyo na yan, yung ipa. Pero dun sa gawiron, dun sa gawiron, basa pa. Ayan, oh, medyo, yung maputing yan, tuyo na yan. Ayan. Pag uh, gumandang araw sa bukas, hahaluin ko uli yan. Hanggang sa matuyo. Tapos yung mga ipang niya sa ibabaw, siyang ipaibabaw ko dun. Ay, nako. Dati rito may Madre de Agua akong tinanim. At saka dun, oh. Yung hilirang yun. Wala. Bulok. Matatag lang yung gabi, oh. Ay, nako. Oh, may tubig na. Yan, sitwasyon dito. Ay, nako. Oh, bunga ng sampalok. Yun, daming bunga ron, oh. Buhay. Wala. Oh. Matatag na lang. Doon sa gawin ngayon, yung matatag na lang. Yung maberdeng niya, mataas na yan. Ya, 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 ya. Malunggay. Yung mga papaya, wala. Oh, yun, no? May tubig pa rin doon sa gawiron. Pailang vlog ko na ba? Parang isang araw lang ako nag-vlog yata eh. Tapos ito ngayon. Ay, nako. Oh. Dito, ano dito? Yan. Ito bahay to ni ano eh. Yung pamangking ko. Si Elmer. Naabot ng tubig din to. Pero wala sila dito ngayon. Nasa ano sila, Peña Blanca. May bahay din dun sa, sa asawa niya. Kasi nga nung nagbahaan, umalis sila rito dahil alam na eh ang mangyayari.
Dito. Ay, uh, ayan, putik pa rin. Hindi niya nanilinisan eh. Sa bata ko. Yan ang sitwasyon dito. Oh, putik pa. Kasi semento kasi yan eh. Wala. Ano pa ito siguro. Mga dalawang linggo pa uli. Basta sa January ito, tuyo ito. Huwag lang papasok uli yung bagyo ha. Pero alam ko January eh, magbabawas na ng bagyo yung ano, Pilipinas. Ayan. Wala. Ayan, oh. May bunga yung katuray doon yun. Ayan, oh, yung mapupula, yung mapulang yan. Katuray yan eh. Dito na ba yung manok ni Manong Ansis? Naglipat na kaya siya ng manok? Ah, wala pa. Wala pa rito yung kanyang manok. Puro manok yan eh. Nandyan eh. Sa ngayon wala. Ayan oh. Ayan yung resort. Yan. Yan yung resort. May second floor yan eh. Yan oh. Daming bunga ng katuray oh. Bukas kuhanin ko yan. Yan ang sitwasyon ngayon dito. Wala, hindi pa pwedeng dalhin dito yung ano, yung mga baboy, yung dalawang baboy. Tubig pa eh. Tapos pan tubig. Silipin natin yung ano, kung makakapasok yung bota natin dito sa resort. Ah, makakapunta. Mukhang mababa, mukhang mababa eh.
Kaso sarado naman. Sarado yung resort. Hindi tayo makakakuha ng Madre de Agua. <clears throat> May Madre de Agua sa loob. Kaso sarado ang susi. No? Sarado. Sarado eh. Oh. Oh, yan. Dami niya, no? Buhat doon sa may saging na yon. Doon. Sa dulo nitong pader na ito, ito. Ang nariyan. Naglalaro sa three hundred dyan. Madre de Agua. Pero wala. Ayan, oh. Tubig. Baka pag lumitlit ang tubig dyan, ang mahuhuli dyan yung ano, dalag. O kaya ay tilapia. Ay, buhay dito sa amin. Pero marami nang nag-aalok sa akin ng baboy. Ang problema, ito nga, ganito. Paano mo ipapasok yung baboy dito eh, may tubig pa. Hindi pala baboy, biik. Tapos nag-aalangan pa ako dun sa ipa, baka yun eh pagbasa, lalong sipunin yung mga baboy. Kailangan matuyo muna yung ipa. Tsaka natin pag-isipan yung biik. Yan o, buhat diyan. Yan yung may mga, yan yung mga ano yan. Yan. Doon. May nakasingit diyang ano, uh, guyabano, Madre de Agua, kakao. Yan, yan, diretsong yan. Pero ngayon, yan, gandun. Tubig, makikita mo.
Ayan, ikot tayo, ikot, ikot. Ayan o, yung bahay ng pamangkin ko. Doon tayo galing sa ano yan, sa kabila niyan. O, ayan o, sitwasyon. Itong kusina nila may tubig pa, pero yung kabahayan, wala nang, wala nang tubig yun. Nalinisan na yata nila. O, yan yan o. Puro tubig pa yan. Mababang lugar kasi ito, kaya ganito eh. Mababang lugar. Kaya yung tubig walang lalabasan. Yan o, yung mabiberdeng yan, asola. Yung asola, eh, ewan kung ito yung pakain sa ano eh, sa sa baboy manok. Eh, sa oh, manok. Kaso lang maliliit. Kung permanente yung tubig na yan dyan, pwedeng mag-alaga. Ayan o. Basta yung mabiberdeng yan, asola. Yan, yan, mabiberdeng yan, yan, yan. Asola yan. O, yan. Dito sa lugar na ito, itong mababang lugar na ito, ang naka-ano dito, anim na bahayan. Kay Manong Ansis, kay Eli, kay Manong Nestor, kay Myra, kay Junel. Anim, anim na rito. Papito yung resort. Ayan, sitwasyon dito. Hop. Yan ang sitwasyon dito sa aming uh, lugar, mababang lugar. Ayan. May tubig pa rin. Ayan o, may tubig pa rin dyan. Yan. Paikot na yan. Yan. Okay, hanggang dito na lang po. Share, comment, subscribe. Pakipindot na rin ng bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye. Dami pa rin tubig.